Si Yanet ay ipinapakita sa isang gubat na nagsasagawa ng isang mababang squatting martial arts stance na nagpa-practice ng mag-isa ng may nakatuon na pagsisikap. Inunat ni Yanet ang kanyang katawan, sumisimangot at gumagawa ng mga tunog ng pagpupunyagi, na nagpapahiwatig ng masipag na katangian ng kanyang pagsasanay. Huminga ng malalim si Yanet, mukhang determinado at medyo pagod mula sa kanyang solo na martial arts practice. Kinuyam ni Yanet ang kanyang mga kamao at nagdeklara, "Ngayon, tama na ang pag-unat." Naghahanda para sa susunod na yugto ng kanyang pagsasanay, nagsagawa si Yanet ng malalakas na galaw ng martial arts sa gubat, na lumilikha ng nakikitang enerhiya habang ang mga salitang "perfect" at "Mr. Perfect" ay lumilitaw, sinamahan ng tunog ng wa. Ang mukha ni Yanet ay ipinapakita na may nakapikit na mata at nakakuyom na kamao, nagkonsentra habang ang mga salitang "Mr. Perfect" ay lumilitaw sa likuran, na sumasagisag sa kanyang panloob na koneksyon sa titulo. Lumitaw ang mukha ni Kung Sang-yak sa itaas ng panel, habang ang isang malabo na imahe ng isang martial artist na kahawig ni Kung Sang-yak ay nakatayo sa likod ni Yonite sa isang modernong fighting ring. Habang si Yonite ay umaasom ng isang fighting stance, isang malabo na figure ng isang challenger ang lumitaw sa ring na nakaharap kay Yun habang ang isang announcer ay nagdeklara, "Narito ang kanyang challenger. Anong uri ng laban ang ipapakita niya sa atin ngayon? Ngayon, hayaan nating magsimula ang laban." Ang matinding ekspresyon ni Yanet ang nangingibabaw sa panel, na sinusundan ng pagpapakawala niya ng isang malakas na suntok sa ring habang ang salitang "fight" ay lumilitaw. Umiwas si Yano sa isang suntok mula sa kanyang kalaban, iniisip na mataas ang target niya. Madali kong maiiwasan ang isang bagay na tulad nito. Nagbigay si Yano ng isang mababang sipa, na nagsasabing, "Sukat ko ang distansya gamit ang low kick at maghanap ng pagkakataon." Ang low kick ni Yanet ay malakas na kumonekta sa binti ng kanyang kalaban, na inilarawan ng isang matalim na impact sound effect. Mukhang nagulat si Yanet habang sinubukan ng kanyang kalaban ang isang tackle, hinawakan siya sa mga binti sa panahon ng laban. Nag-react si Yanet ng may malalaking mata sa tackle, na ipinahiwatig ng isang exclamation mark habang ipinapaliwanag ng isang translator's note ito bilang isang wrestling technique. Napagtanto ni Yanet na ang tackle ng kalaban ay isang paimbabaw at sumimangot, iniisip, "Hindi, isa itong feint." Nagbigay si Yanet ng isang malakas na counter kick sa dibdib ng kanyang kalaban, na nagdulot ng pagbulala sa kanila habang ang nakikitang puwersa ay nagmumula sa impact.
Balik sa gubat, nagsagawa si Yanet ng matinding martial arts moves, na lumilikha ng malalakas na pagsabog ng enerhiya sa paligid niya sa panahon ng kanyang solo na practice. Ang mga mata ni Yanet ay biglang bumukas ng may matalim na focus, na nagpapahiwatig ng isang biglaang pagbabalik sa buong kamalayan, o isang sandali ng malalim na pananaw. Maraming malabo na imahe ni Yanet ang nagpapakita ng isang mabilis na sunod-sunod na martial arts strikes at sipa sa gubat, na nagpapakita ng kanyang masikap at malakas na practice. Isang lalaki na nakasuot ng kono na sombrero ang nakita na nanunood kay Yanet mula sa likod ng isang puno, palihim na nanunood ng kanyang pagsasanay. Ang mukha ng nagmamasid na lalaki ay nagpapakita ng pagtataka at pag-aalala habang nagtataka siya, ano ang ginagawa niya doon ng mag-isa. Nagbigay si Yan Eta ng isang malakas na suntok at isang kasunod na sipa na inilarawan ng matinding puwersa, na nagdudulot sa lupa at hangin na magripple sa impact. Mukhang nagulat si Yanet habang ang isang malaking puno sa gubat sa likod niya ay nahati at bumagsak. Malinaw na naapektuhan ng puwersa ng kanyang naunang pagsasanay, sumigaw siya, eh. Tumayo si Yanet ng tahimik na nakatingin sa bagong naputol na puno, nag-iisip tungkol sa hindi inaasahang kahihinatnan ng kanyang martial arts practice. Nagre-reflect si Yanet sa kapangyarihan ng panloob na sining, nagtataka kung siya ay nasa isang fantasy world, at napagtanto na 9 na taon na mula nang siya ay muling isinilang sa Murim na may mga alaala ng kanyang nakaraang buhay. Nagtanong si Yanet kung ang kanyang kasalukuyang katotohanan ay isang panaginip at kung ang kanyang nakaraang self o kasalukuyang self ang kanyang tunay na pagkakakilanlan, na inamin na hindi niya masagot ang mga fundamental na tanong na ito habang ang kanyang nakaraang self, si Kun Gang Hak, ay nakabitin sa likod niya. Sinasabi ng Narasayo na anuman ang panahon, parehong moderno at Murim martial artists ay fundamental na nakatali upang ituloy ang landas ng martial arts. Nararamdaman ni Yanet na swerte siyang muling isinilang sa Murim, isang lugar kung saan ang buhay at kamatayan ay tinutukoy ng lakas. Natanda niya na hindi niya lubos na magawa ang kanyang mga hangarin sa kanyang nakaraang buhay dahil sa mga batas at prinsipyo nito. Nagdeklara si Yanet na sa Murim na ito hindi siya pipigilan ng anuman at nanumpa na muling ipapangalan ang kanyang pangalan. Tumayo si Yanet na may matatag na ekspresyon kasama ang malabo na figure ni Kung Sang Yok, ang kanyang nakaraang self, na nakaposisyon sa likod niya, na nagmamasid. Isang malaking nagliliwanag na asul na text box ang dramatikong lumitaw na nagpapahayag ng modern martial arts, na binibigyang diin ang estilo ng pakikipaglaban na ginagamit ni Yanet. Si Yanet ay nakatayo sa gubat, nakatingin sa paligid at nagtatanong, Pagkatapos marinig ang mga kaluskos na tunog, marahil pagkatapos bumagsak ang puno, ang lalaking nagmamasid kay Yanet ay ipinapakita na gumagapang palayo sa pagdududa, iniisip, imposible. Walang paraan na ang isang bata ay makakapagpakita ng ganoong kapangyarihan. Tumingin si Yanet sa ulo ng lalaki, na mababa pa rin sa lupa, at nagkomento, "Oh, mukhang mayroon akong spectator." Si Yanet ay nakatayo sa ibabaw ng lalaki, nagliwanag ng sunset, at direktang tinanong siya, "Kaya, bakit ka sumisilip sa akin?" Lumuhad ang lalaki sa harap ni Yano, ipinapaliwanag na lihim siyang pinuprotektahan sa utos ng kanyang ama. Kinilala ni Yanet, kaya, lihim mo akong pinuprotektahan dahil sa utos ng aking ama. Tama iyan. Si Yanet na may medyo inis na ekspresyon ay hinarap ang lalaki sa pag-aakala na nasaksihan niya ang kanyang pagsasanay kung saan humingi ng paumanhin ang lalaki na tinutugunan siya bilang aking paghingi ng paumanhin, Master Huey. Nagre-reflect si Yanet, hindi ito maganda. Malinaw kung ano ang iisipin ng mga tao sa modern martial arts sa Murim kung saan ang martial arts ay nasa lahat ng dako kung malalaman ito ng aking ama na nagpapahayag ng pag-aalala. Ang Golden Tiger Wall ay inilarawan na kinilala bilang pinakamahina sa top 10 commerce clans, ngunit nagtataglay ng malaking impluwensya sa negosyo sa gitnang kapatagan. Ang isang masiglang eksena sa merkado ay nagpapakita ng magandang reputasyon ng Golden Tiger Wall, na kilala sa pagiging napakabukas palad at umaayon sa mga paraan ng Orthodox faction. Si Yan Jaiho, ang pinuno ng Golden Tiger Wall, ay ipinapakita na nagsusulat habang inihahayag ng Narasayo na una siyang nagkaroon ng dalawang anak na babae at pagkatapos ay isang anak na lalaki sa kanyang huling taon. Si Yun ay ipinakita kasama ang kasamang Narasayon na nagkukumpirma na ang bata na iyon ay si Yanet. Isang kamay ang matibay na naglagay ng isang libro sa isang lamesa, sinamahan ng isang solong salita sa isang speech bubble, "Anak." Hinarap ni Yanjo si Yong, nagtatanong kung totoo na siya ay natututo ng martial arts na ginagamit ng mga hampas lupa sa back alley. Kung saan si Yanet ay mahinahong tumanggi, "Hindi ako iyon." Galit na hinarap ni Yan Jejo si Yonite, inaakusahan siya ng pagsisinungaling at pagsasanay ng mga random na scum martial arts tulad ng paggulong sa sahig at pagsasagawa ng mga suntok at sipa. Si Yanet ay masiglang nanumpa na ang kanyang modern martial arts ay magiging sinauna at sinasabing sila ay mga maalamat na teknik. Nag-react si Yanjo ng may pagdududa, na pagtanto na hindi nahulog ang kanyang anak sa kanyang unang pagtatanong. Nagdeklara si Yanjo na hahanapin niya si Yanet ng isang tamang master para sa pagsasanay ng martial arts, na nagmumungkahi na siya ay maging isang panlabas na disciple sa kalapit na bundok Hist. Matigas na tumanggi si Yanet sa mungkahi ng kanyang ama, na nagsasabing ayaw niya at na ang kanyang natutunan na martial arts ay kamangha-mangha na.
Advanced na mga teknik na maihahambing sa iba. Nagulat si Yan Jijo sa pagmamatigas ng kanyang anak, tinawag siyang maliit na paslit, at nagtataka kung bakit ang kanyang karaniwang masunuring anak ay labis na nahuhumaling sa mga walang kapararakang practice na iyon. Mahigpit na sinabi ni Yan Jay kay Yanet na kung magpapatuloy siyang maging matigas ang ulo, siya ay ipadadala sa bundok Hast sa loob ng 10 araw, na nagdulot kay Yan Wit na sumigaw, "Ama!" Nagmungkahi si Yanet na makipagpustahan kay Yan Jaho na nagulat sa kanyang ama na nagtanong sa ideya ng isang pusta sa isang batang paslit na tulad niya. Naghinuha si Yanet na gusto siyang ipadala ng kanyang ama sa bundok Hate dahil kilala niya ang isang tao doon. Iminungkahi niya na hilingin ng kanyang ama sa taong iyon na magpadala ng isang promising martial artist na kaedad ni Yanet. Kumpiyansang sinabi ni Yanet na siya ay makikipagsagupaan sa martial artist at makikita nila kung kaninong mga teknik ang mas nakakahigit habang si Yan Jay ay nag-react ng may nagdududang haseryoso. Iminungkahi ni Yanet ang mga tuntunin ng pusta. Kung matalo siya ay susunod siya ng walang reklamo, ngunit kung manalo siya dapat itigil ni Yanjo ang pakikialam sa kanyang pagsasanay. Ngumisi si Yan Jay na nag-iisip anong isang inosenteng paslit na tila tinatanggap ang pusta ni Yanet na may nakatagong agenda. Sige, magpustahan tayo. Kung gayon, ang talunan ay susunod sa sasabihin ng nagwagi. Sabay na nagdeklara sina Yan Juho at Yanet, ang salita ng isang lalaki ay kasing ganda ng kanyang bono, na nagpapahiwatig ng kanilang kasunduan, na sinusundan ng isang malakas na flash na nagpapahiwatig ng pagsisimula ng pusta. Inihayag ni Yan Jay ang kanyang panloob na pag-iisip, kumpiyansang sinasabi na nahulog si Yanet sa kanyang patibong at walang pagkakataon na manalo sa pusta. Nagpapakita ng isang masamang ngiti, inihayag ni Yanjo na ang kanyang napiling kalaban para kay Yanet ay si Kang Yanwa, isang disciple ng unang elder ng Bundok Hate, si Kiyukto, at inilarawan bilang isang skilled first-rate plum blossom warrior. Si Yanet ay ipinapakita sa isang dynamic na pose, may hawak na espada at sumisigaw, "Ha!" Habang sumusugod pasulong, handa na para sa duel laban sa kanyang kalaban. Nagbanggaan sina Yanet at ang kanyang kalaban sa isang blur ng paggalaw, ang kanilang mga espada ay tumama sa isa't isa ng may nakikitang puwersa, na nagpapahiwatig ng isang matindi at mabilis na labanan. Napatalsik si Yanet pabalik ng Mount Hua Crossguard technique ng kanyang kalaban, nagtatanong kung hindi siya gumamit ng sapat na lakas. Habang nagpapatuloy ang kalaban sa pag-atake, si Yanet, determinado, ay nagdeklara gagawin niya ang lahat ngayon at hinahamon ang kanyang senior brother na harapin ako ng harapan habang naghahanda siya para sa isa pang atake.
Masigasig na tinanggap ng senior brother ni Yanet ang hamon, sumisigaw, "Sige, gagawin ko iyan," habang sumusugod siya pasulong na nakataas ang kanyang espada. Pinakawalan ni Yanet ang kanyang anim na kombinasyon ng teknik ng espada na may nakatuon na ekspresyon, na nagpapakita ng kanyang kahusayan sa malakas na galaw. Si Yunho ay nagsasagawa ng isang surfing strike, isang malakas na atake ng espada na tila nagpapadula sa kanyang kalaban pabalik sa pagtataka na may nakikitang epekto ng impact. Isang malaking pagsabog ng enerhiya at debris ang sumabog sa likod ng mga lumalaban, na nagpapakita ng malawak na kapangyarihan na nabuo sa panahon ng pagpapalitan ng martial arts ni Yano. "Wow, nagiging mas malakas ka sa araw-araw," sinabi ng senior brother kay Yanet na tinutugunan siya bilang Yunhua, na malapit na siyang maging unang bulaklak ng Mount Hua, pinupuri ang kanyang mabilis na pag-unlad at potensyal. Si Kang Yanwa, na kinilala bilang isang direktang disciple ni Kiakto, ay masayang nagpasalamat sa kanyang senior brother at nangako na magtatrabaho ng mas mahusay. Siya ay inilarawan bilang may 5 bituin sa 6 na kombinasyon ng teknik ng espada at mahilig sa matatamis. Tumawa ang senior brother ni Kang Yanwa at tiniyak sa kanya, "Haha, napakahusay mo na," habang siya ay nakangiti, ipinagmamalaki ang kanyang mga tagumpay. Nakita ni Kang Yanwa ang kanyang master, si Kiyokto, sa isang pintuan at nasa sabik na tumawag, "Master." Si Kiyokto na Plum Blossom Warrior ay ipinakilala bilang unang elder ng Bundok Hast. Pinagmamasdan niya si Kang Yanwa na hinahangaan ang kanyang talento at personalidad, nagtataka kung ito ba ang pakiramdam ng pagkakaroon ng isang anak na babae. Tinanong ni Kiyokto si Kang Yanwa kung bakit siya naroon, na pinaalalahanan siya ng isang pulong. Sumagot siya na nandyan siya upang sabihin sa kanya ang ilang magandang balita. Inanyayahan ni Kiyokto si Kang Yanwa sa bahay ng kanyang kaibigan, na binabanggit na magkakaroon ng maraming masarap na pagkain. Masayang inaasahan ni Kang Yanwa ang pagkain ng matatamis, habang kinumpirma ni Kiyokto na magkakaroon ng higit pa sa matatamis. Masigasig na kinumpirma ni Kanihua kung ang dumplings ay naruroon habang ang isa pang batang disciple ay nagtanong kay Kiyokto kung paano naman siya. Tumawa si Kiyokto na tiniyak sa kanilang dalawa. Mahigpit na sinabi ni Kiyokto kay Kang Yanwa na mayroong isang kondisyon para sa pagdalo sa pagtitipon habang si Kang Yanwa ay masigasig na itinaas ang kanyang kamao sa pag-asa. Inihayag ni Kiyokto na nais ng kanyang kaibigan na turuan ni Kongwa ang kanyang anak na si Yin Hait na natututo ng kakaibang third-rate martial arts. Nag-react si Kang Yanwa ng may pagtataka, nagtatanong sa komento ng Black Dragon. Ang isang close-up shot ay nagpapakita ng mga kamay ni Kang Yanwa na mahigpit na nakakapit sa kanyang staff, na nagpapahiwatig ng kanyang pagtanggap at kahandaan para sa gawain.
Kumpiyansang idineklara ni Kang Yanwa na tuturuan niya ang bata ng isang aralin habang nilinaw ni Kyuko na ang kanyang pagsisikap ay para sa kapakanan ng anak ng kanyang kaibigan, si Dumpling.